Ito kasi kabayan, kapag napabayaan itong mga burak dito, daloy ng tubig, apektado yan. Sakto yung ganitong panahon na nagkaroon na ng dredging kasi panahon na ng tagulan ngayon.
Kasama sa gagawin ulit ni Yorme dito ang pabahay pagkabalik niya. Meron ng mga naunang mga housing project na naitayo dito noong 2019 hanggang 2022 pagkaupo ni Yorme. Akalain mo 3 years in span lang, ang dami nagawa dito, mga project, paglinis, at iba pa. Ito yung mga unang batch ng mga pabahay na naitayo noong panahon ni Yorme. Ito po yung sa Tondominium. Meron itong dalawang tower. Malapit ito sa Smoky Mountain. Yung dating mga nakatira dito na halos sira-sira na yung mga units, eh mas maayos na ngayon at mala-condo style pa. Kasunod naman yung sa Baseco Community. So yung dating illegal settlers or yung mga nagre-rent dito ay meron na silang mas maayos na tirahan. Mahigit 229 families yung nabigyan. Pero itong lugar na to dito, bago na gawan to siya ng first community housing project, eh, nasunugan mo na yun dito. Naman sa Estero de San Lazaro, dito masasabi niyo talaga na kailangan talagang ituloy ni Yorme yung mga pabahay dito. Dahil una, yung mga nakatira dito ay nasa danger zone. Pangalawa, unting-unting nagiging polluted yung estero dito. Kita mo yung paghukay ng mga burak yun, di ba? Ang kapal, grabe, sobrang itim.
Alright guys, magandang umaga. Nandito na tayo sa Recto Avenue. Ito, papuntang ko na to sa Divisoria. Nandito tayo sa harap ng Estero de San Lazaro. Sa kabila naman yan po yung Magdalena.
Yung ganyan.
Dito kayo nakatira, Nay. So ganito kakapal yung kabayan, no? Yung mga burak. Kasi nakikita yung mga lumulutang dyan, ginagamit dyan ng mga Estero Ranger o yung mga Estero Boys. Yung mga inaakot na basura. Ito yung mga kailangan mabigyan din ng relocation kasi ito sila malapit sa danger zone. Alam ko dito sa area na to, kamakailan lang nagkaroon dito ng sunog eh. Alos karamihan kasi mga bahay ito, gawa sa light materials. Dredging. Ito kasi kabayan, kapag napabayaan itong mga burak, daloy ng tubig, apektado yan. Sakto yung ganitong panahon na ng dredging kasi panahon na ng tagulan. Tapos na yung summer. So tuloy-tuloy ang ulan ngayon, no? Depende kung gaano kalakas pa yan sa mga darating na bagyo. Yung mga ibang estero kasi dito, merong mga water pump, no? Or yung mga flood control gate para kontrolin yung level ng tubig.
Kanyang kakapal, oh. Dito yung daanan ng mga bahay, oh. Yan. So iba ito, may second floor. So yung mga CR kabayan, dito na yan. Diretso shoot na yan dito sa baba. Kaya kung talaga. Bukod sa nasa danger zone kabayan, kung din. Medyo problema din dito yung mga lamok, no? Kasi kung ano, parang stagnant na yung tubig eh. Di ba? Talagang napakalakas ng amoy. So dito naman yung daanan kabayan sa kabila to. Yan, itong maliit na iskinita. Ano, di ba? Napakanaro. Ito sa gilid ko na estero na. Anong ginagawa nila?
Hindi ko po alam.
Dredging kabayan, grabe yung kapal. No? Ano to ate? CR to dito? So dito na pala diretso shoot yung nila kabayan na CR. Ganyan ka no? Grabe oh. Malakas ba talaga ang amoy dito ate? Kapag bagyo, binabaha kayo dito. Hanggang saan yung tubig?
Nung nakaraang bagyo po, ano eh, umabot po hanggang dun.
Hanggang dito?
Sa may taas po na yan.
Ito hanggang dyan? Hanggang dito? Oh, baka naman dito lang.
Hindi, hanggang dito po. Kasi lumagpas po sa amin yun.
Oh. Di, kung kayo na, evacuate kayo lahat yan, no? Ito ate, may labasan mo to sa kabila, no?
Meron.
Dito yung labasan nila kabayan na. So guys, ito yung sa bungad ng estero, sa kabila naman to. Dito, makikita mo na yung no? Yan. Sa dulo niya. Pero di, meron din mga bahay dito. Meron din kataas kabayan, no? Mga hanggang second floor din. Tapos sa kabila niya, may karugtong pa yan. Oh, ganun din dito. So napapansin mo dito, yung daanan ng tubig, paliit siya ng paliit, di ba? Dahil sa mga obstruction sa mga bahay na rin, di ba? Halos na sa kalagitnaan. Tingnan mo yun sa dulo. Parang lumiit na lumiit, no? Dito medyo malayo pa. So ito yung mga kwan kabayan. Behind the mga high-rise building, ito yung mga bahay dito. Yan, ito sa taas, oh.
So yung kabayan, no, nakatawid na yung dito paghuhukay nila. Pero ganun pa man kabayan, ang kailangan talaga dito is talaga. Una-una, pagbigay ng relocation sa mga nakatira. Yan. Kasi kung linisin mo naman araw-araw to, talagang mapupuno pa rin ng mga basura yan. Alam niyo naman kabayan, pag may nakita dito, basta-basta na lang magtapon, no, di ba? Yung burak, tinan mo yung kapal dyan, no? Sobrang itim. So kailangan talaga pang kabayan, relocation. Tapos pag na-relocate na ito, papagandahin. Katulad dun sa Estero de Magdalena, di ba? Yung kabilang side dito, na-demolish yung mga bahay doon. Tapos ginawa siya ng linear park. Tapos sa kabila naman, yan pa yung mga natitira. Ito kasi bago ma-demolish yan, kailangan mo na ng kanyan, relocation. Yan. So bukod sa kalsada, obstruction, isa rin sa mga problema ito sa Manila ang kailangan ayusin yung bigyan ng relocation. Kaya yun, kasama din sa agenda ni Yorme na tutuloy niya yung mga pabahay para maayos yung lugar at saka magkaroon ng maayos na tirahan yung mga tao.
Ano, sa mga estero kabayan, ito yung katabi ng mga estero. Marami din mga bagong building, no? Na tinatayo. Ito, bago na naman to. Ito lang yung katabi ng estero.